Sa gitna ng makapal na ulap at malamig na hangin, nakatago ang isang lugar na tila napako sa panahon, ang Sagada. Isang paraiso sa kalangitan ng Cordillera na nagtatago ng mga kwentong hindi malilimutan ng kasaysayan. Tayo'y maglakbay sa nakaraan ng bayang ito. Sa puso ng Cordillera, matatagpuan ang bayan ng Sagada, kilala sa malamig na klima, magagandang tanawin at kakaibang tradisyon na nagpapakilala sa mayamang kulturang Pilipino. Ang kwento ng Sagada ay nagsimula sa mga matapang na Igorot mula sa Bontoc at Abra. Sila ang unang nagtungo sa mataas na lupain, hinahanap ang mas matabang lupa para sa kanilang pananim at ligtas na tahanan para sa kanilang pamilya. Ang kanilang tapang at tibay ng loob ang nagsilbing pundasyon ng kung ano ang Sagada ngayon. Sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, ang Sagada ay naging simbolo ng paglaban at kalayaan. Ang mga matataas na bundok at malalim na lambak ay naging natural na depensa ng mga katutubo. Hindi nagtagumpay ang mga Kastila na lubusang masakop ang lugar, patunay sa tibay ng loob at pagkakaisa ng mga ninuno nating Igorot. Nang dumating ang mga Amerikanong misyonero sa huling bahagi ng eighteen hundreds, nagkaroon ng malaking pagbabago sa Sagada. Dala nila ang edukasyon at relihiyong Protestante na hanggang ngayon ay bahagi na ng buhay ng mga taga-Sagada. Ngunit hindi nila pinabayaan ang kanilang sinaunang tradisyon at paniniwala. Isa sa pinakakahanga-hangang aspeto ng kultura ng Sagada ay ang hanging coffins. Ang mga kabaong na nakasabit sa gilid ng bangin ay hindi lamang isang paraan ng paglilibing, kundi isang sagradong tradisyon na nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga taga-Sagada sa kanilang ninuno at sa kalangitan. Sa kasalukuyan, ang Sagada ay naging tahanan ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dito nila nakikita ang Echo Valley, Sumaguing Cave, at ang mga hanging coffins. Ngunit higit pa sa mga turistang lugar na ito, ang tunay na kayamanan ng Sagada ay ang mga kwento at tradisyong buhay na buhay sa mga tao. Habang unti-unting nagbabago ang mundo, nananatiling matatag ang Sagada sa pagpapanatili ng kanilang kultura. Ang bawat paglubog ng araw sa kabundukan ay nagpapaalala sa atin na ang kasaysayan ng lugar na ito ay patuloy na nabubuhay sa puso ng bawat Pilipino. Salamat sa panonood ng aming dokumentaryo tungkol sa kasaysayan ng Sagada. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa mayamang kultura ng ating bansa. I-click ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng aming mga susunod na video. Hanggang sa muli, uh,